So, yan. Hindi mo ba yung kita, taas mo konti, be.
Tignan mo, saka siya magsignal.
So guys, ay on the road tayo guys.
Siyempre.
Tayo pupunta sa S M. S M po. S M guys.
Ito ninyo
S M Santo Niño.
Nandun
S M Santo Niño. Sarap guys. Ikot mo sarap. Dahil ayusin mo na. Kailanganin pa yung hawak mo ah.
Eh kasi ma, hawakan mo ating towel.
On the road na po tayo.
Nakaharap sa kalsada, nakaharap yan.
Hindi, sa akin nakaharap.
Si Mami oy ah. Mami oy. Kaya po on the road po guys.
Ang galing oh. <laughs>
Barangay. Sa atin na be. So, ayun guys.
Ay, kuryente oh. Nagpuputol sila kuryente.
Saan? Kuryente ba o kahol?
Ano? Kuryente ano?
Patay mo na be. Mamaya ulit. Hello guys. So waiting po tayo dito ngayon sa sa may Puregold po. Puregold Santo Niño. Nandito po tayo dahil po bibili po tayo ng ating mga gamit. So guys, ikot mo. Ha? seven oh eight.
Six.
seven oh eight six eight one. Pangit ang ngipin mo, kadiri na.
Ano?
Tanggalin mo na nga yan. Puro dik, puro kadiri.
<laughs>
six eight one, seven oh eight, six eight one. six eight one. Ayan guys. Ikot mo ba? Ikot mo. Ikot mo na.
Ah.
Ikot mo yung camera. Ito lang oh. Ganyan lang oh. Ay, tayo guys.
Sa B P I po tayo. Ayan guys, so nandito po tayo, waiting po tayo. Ito na po natin ang ating mag-withdraw lang tayo ng fifty thousand guys. Pambili ng mga gamit. Sa Pure Gold tayo, Pure Gold guys. Waiting. Ayan. Waiting po tayo guys, waiting lang dito sa ating.
Singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo mga ate, kuya, tsinelas, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo.
Masira na yung clip pan natin. Buksan mo ano,
Lagay ng L C?
Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo.
L C mismo.
Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo.
Ikot mo lang ito, ikot.
Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo.
Yan lang pala tindahan.
Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo.
Ito lang, ito lang. Ito lang. Ah.
Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, pili na po kayo. Mga ate, kuya, tsinelas po, singkwenta, singkwenta lang, pili na po kayo.
Hanap pa tayo iba. Ayan ba guys, hanap pa tayo iba.
Mga ate, kuya, tsinela, singkwenta, singkwenta lang po, pili na po kayo. Mga ate, kuya.
Nang dumating ang aking panalangin.
Ikot mo.
Iyo.
sixty-five lang, ukay, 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 ukay. Tayo sa ukay, ukay. sixty-five lang, fifty. Dito, okay.
Ang aking panalangin. <coughs>
Sinabi mo kay mama, fifty lang dito. Be. Kay mama mo, fifty lang dito.
Oh, hawakan mo to. Hawakan mo to.
Tawagin mo dun.
Ma! Ma! Ay. <laughs>
Pili lang, pili lang kayo!
Ma! Doon, fifty lang.
Tingin.
Dumating ang aking panalangin. Dito! Tangi, uh, hinili.
fifty lang. Dalawa, dalawa bilhin mo. Taas mo, be. Para makita lahat. Ikot. Dito, fifty lang. Dalawa, pwede na. Diba? Ayan guys, so tayo pili-pili lang. Wala pa tayong mapili. Sobrang dami ng ating... Ha? Puti ka pa may tagulan.
Wala nang tagulan.
Ang aking panalangin ay iyo. Tanging hinihiling ang pag-asa na ako'y sa'yo'y natahanda ako sa walang hanggan.
Baka na, be. Ay, okay. So, ayan guys.
Handa ako sa walang hanggan.
Pili lang. Diyan mo ako, be. Done guys, tara na, uwi na tayo.
Pili na po tayo. Ayan guys, uwi na po tayo at tayo ay nakapamili na ng ating bibilihin. Tara. Wow, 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 wow. Sige pa. Kaya mo ba? Ang init. Sakay.
Ah!
Ang init. Hindi ka karton kay guard. Wala bang karton doon? Doon kay guard. Ang init. Karton ba kay guard?
Saan? Ito na lang yung damit niya.
Akin na yung damit pala, yung pantalon. Ano pong init?
Ito na lang damit mo.
Hindi siya kayong pantalon. Lagyan mo. Be, baba ka muna. Lagyan natin yung kan. Ayan guys. Dito, bigyan mo dito. Ilagay mo muna. Init. Init.
Yan na, pwede na yan.
Okay.
Hindi ko mamalayan pagmasdan ang iyong larawan.
Good, sakay. Sige. Tayo, may tangan dyan. Guys, tayo, tayo na ipauwi na.
Kahit di mo mamalayang ikaw lang ang gusto.
Okay na.
Sumuhan na pa kayo.
Hindi ko maiwasan basta iyong larawan.
Harap mo dito, be.
Kahit
Ay, pauwi na. Nakabili na tayo ng ating kwan. Naubos yung fifty thousand natin dun, ah. Sige.
Wow, wala ko
Sarap na, be. All. Pabalik kami dyan. Next year. Na kami dyan, guys. Ay, ay, pauwi na.
di mo mamalayan pagmasdan ang iyong larawan. Kahit di mo mamalayan ang gusto.
Kaya kwan. Go home na, go home. Eh, okay na. Ayun guys, so nandito na nga tayo sa may kawayan guys. So, ang init na, tanghaling tapat. Init guys. Maglalakad na po tayo. Ano? Sobrang init guys, tanghaling tapat na. So tayo maghanap na ng ating panggamit.
Ayan guys. Lakad malala. Init. Ayan po guys, oh. Tiangge po kasi dito ngayon sa Meycauayan. Marami tayong mabibili dito. Ayan, guys. Ayan oh. So, tara at mag-ikot-ikot po tayo. Ikot mo. Doon, sarap doon. Doon. Wala. Ay, mga buhay. Saan?
Seven oh eight six eight one.
Oo.
Na ba tayo umikot?
Okay na, be.